Pero gano'n ka pa rin.
Hmm, pangit ka pa rin kung pangit.
Kahit anong ganda tapos yung ugali.
Yun na nga eh.
<chuckles> Wala pa rin.
<clears throat> Ayan, matagal na naman yan.
Oo.
Huwag lang mabasa uli.
Marami na.
Nilinis mo yung kalawang. Wala na.
Oo. Huwag mabasa, huwag mabagsak kasi yung L C D ano na rin, eh, may mga basag-basag na, eh.
Kaya naayos na rin yung nabasa ng cellphone.
Five yan. Five yan. Five yan.
Kaya pag hindi na nalaalala yung password, wala na, passcode.
Pwede yung isa yung mahaba.
Hindi mo na nga matanggalan kung nabasa. Ulan.
Wala, ubos na yun.
Nag-iwan to, oh. Hindi man kami sa amin uso. Ang uso sa amin dun yung ano, hindi ganyan. <clears throat> Ang battery niya, Samsung din, noy.
Oo.
<coughs> Inubo na ako sa mani ko, hindi ko nga naubos, mamaya ko nakakain. <coughs>
Kuya, may pangkayod kayo ng cheese. Pangkayod ng cheese. Antayin ko lang matanggal. Sige, sige.
Mahalaga kasi ang cellphone, noy, pag nasira, kailangan talaga todo ingat, no.
Oo.
Buti kung mapera tayo, eh paano kung wala? Kaya para na rin akong bumili ng ano, one five na. <laughs> Di ba, yung one two ko.
Ah, at least sa'yo pa rin 'tong cellphone.
At, mm, tsaka may, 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 may kalidad naman yung cellphone ko yan nung nasa abroad pa naman ako niyan eh.
Oo.
Hindi yung pipitsugin. Ang halaga niyan, twenty-five mil kaya. May latest na ngayon yan eh. A seven, A ano, A seventy-one yan, di ba?
Ano?
Anong kailangan mo? Smoker?
Biglang ganun.
<laughs>
Ayos ah. Naalog ka ng ano ah, five six ah.
Oo.
Hulugan araw-araw. Yan na yun, souvenir ko na yan.
Oo. Saglit, lagay natin dito.
Dito tayo natin.
Para may ano ba?
Hmm.
May think.
Hindi na magagamit yan. Kahit ibigay ko pa sa anak ko yun, paglaro, pag-aralan na naman niya.
Hindi na. Oo, pag-aralan. Pwede pa naman niya lagyan ng terminal.
Hmm.
Uh, convert, convert.
Pang, ah, pag-aralan niya. Kaya nga yung ano niya, sabi niya sa'yo, huwag mo lang itatapon, mama. Yung, da, yung dinala ko nga yung Nokia at saka yung sa papa niya.
Gawin niyang ano. Ah. Ayan na, gumagalaw-galaw pa no.
Nang alin?
Yan oh.
Passcode?
Hindi, okay na yan.
Ah, okay na.
Oo.
Ayos na. Talagang ano na siya.
Grabing init ay. Sinipon agad ako.
May wifi yan. Nakadikit, nakaano yan sa akin eh. Sa wifi ko eh.
Nakakonect.
Hmm. Kaya hindi mo nakita may wifi siya. Ayan, gumagana na yung nabasa kong cellphone. Wow, wow, wow. Ganda-ganda. O, yan lang naman ang basag, oh. Saan pag inaantok ako, oh. Laglag. Yan na. Ganda siya. Okay. Yun nga lang, basag na yung camera ko, no? Oh.
Hindi. Ano lang yan?
Hindi, saka pag inaantok nga ako, nababa, ano, na sira na.
Yes, oh. Nababagsak.
Ay nga pala, yung ano niya, oh. Oh, yung sa ano niya, sa SIM card, paki. Yan o, yan. Muntik na makalimutan. <laughs> Ang buti na lang kita pa. Ah, brand new. Brand new na naman ang cellphone ni Lady Snow White.
Bago na.
Yan, ganda-ganda.
Ano bang binablog mo sa ibang bansa?
Patayin. Ay, wala lang. Hindi man tayo sikat, Noy.
YouTube ba YouTube?
Ha?
Sa Facebook?
Pinatay ko muna. Hindi man tayo sikat. Pag sikat lang naman yon, di ba?
Oo.
Okay. Pag sikat yun. Doon, malaki pa ang pera. Kaya ano pa, real. Dito sa Pilipinas, wala na. May palagay naman. Yan, baka mabagsak. Mahirap na ito. Maraming salamat sa iyo, Bong. Nagbago ng aking cellphone, nabasa sa ulan.
Hmm.
Basta satisfied ka lang sa cellphone. Magkisa bumili tayong bago, Bong, di na.
Ay, oo. Bibili ng bago.
Igo na na. Huwag na. Baterya lang. Kaya mo, rekomendahan kita. One two, Bong. Salamat ng marami.
Oo.
Ayan na. Ang ganda na rin, di ba? O, bago na naman uli.
Bago na uli.
Bago na naman uli, ha? Patay na yan, patay. Maraming salamat sa iyo. Sa ulitin.
Sige. Ah.
Ayan, bibili na tayo ng ano. Uwi na.
Hmm. Diyan ka lang naman ata eh. Dalhin ko yung laptop, hindi pwede limandaan yan. six hundred na lang. Yung isa akin lang muna, yung anak ko, hindi ko sigurado eh. Ha? Kasi ano naman yon, gumagana. Yung may factory reset ko, ayaw na magbukas. Ha, dalhin ko. Ang battery nun, diretso na sa kuryente. Hindi na siya ano, ah, uh, pwede rin bilhan ng battery. Eh bakit pa? Eh, kuryente na lang, diretso saksak.
Oo.
Dadalhin ko yun dapat, di ba? Pwede yun. Sige, dalhin ko pag linggo din siguro sa linggo.
Ah.
Kung hindi itong linggo na darating sa sunod na linggo. Sige, Bong. Salamat, Bong.
Ah, sige.
Hmm. Ayan, mga guys, natapos ko na yung cellphone ko. Nabasa ng ulan. Ayan. Nabasa ng ulan. Dito lang yan sa bayan ng Antipolo or City, Antipolo City. Ayan yung pwesto niya dyan, si Bong Ten. Ayan, si Bong Ten dun sa pangalawang pwesto. Yung si Bong Ten, yung cellphone pala pangalan niya si Bong Ten. Pangalan ng kanyang gawaan si Bong Ten. Okay. Mamalengke na tayo mga guys. May plastic cover ka sa A seventy-two? Yung takip dito sa harapan, dinidikit.
Tempered glass.
Ha?
Tempered glass.
Magkano sa inyo?
one hundred saka one fifty.
one hundred?
one hundred saka isang one fifty. Makapal po siya, ma'am, at saka yung plain lang.
May tag one hundred, may tag one fifty? Patingin nga.
Ganito siya.
Kasi,
Ganito yung one fifty po, ma'am.
hindi, sa, sa ano nga, magkano lang, seventy-five eh.
Ganito po ang one fifty na.
Bakit? Anong, anong pinagkaiba niyan?
Ito po yung tinatawag na full.
Ha?
Ito po yung full.
Kasi oh, para mapalitan. Kasi pag inaantok ko, bagsag-basag na. Anong kaibahan nito?
Sa ano, full.
Oh.
May itim to, ma'am. Kaparehas ng ganito niya sa gilid, oh.
Bakit kailangan pang itim? Asa yung mura? Wala na mura?
Meron, one hundred. Parang ganitong nakalagay.
Yun nga.
Ito. Eh, oo.
Ganyan din.
one hundred lang yan.
Pati, patingin, patingin yung one hundred mo.
Eh, seventy-two yan, no?
Oo, si seventy-two.
Di ba ito madam?
Nababasag pala yung camera ko, buwisit na yan, no? Pag nalalaglag.
Hmm.
Ayan, papalitan natin ng ating mga ano, cellphone cover. Kasi basag-basag na yung gilid niyan, tindi oh. O, hindi lang halata, di ba? Pero sa gilid, tingnan niyo. O, di ba? Sa gilid, oh. Basag talaga siya, nahalata. Ay, papalit na tayong cover. Kaya gala-gala mo dito sa Antipolo City. Ayan, maraming cover. Wala nang bawas yun, eh. Dalawa ang ibibiling ko. Dalawa one fifty na lang.
Kaya, madam.
Ha?
Kaya, one hundred lang po talaga siya.
Hindi kaya, Neng?
May, may ano dito, wala na akong A seventy, A seventy-two, A seventy-three lang mayroon ako. Ipasa na lang kita dito, madam, kasi may dito mayroon eh. Hindi. Hindi. May seventy-two ka na Samsung, di ba? Tempered glass, plate lang. Pasok ka dito, ma'am. Dito.
Ha?
Dito. Pasok ka. Sa kanila, kompleto sila. A seventy-two ang plate lang.
Yung, ito yung ano, basag-basag na kasing ganito ko, oh. Ayan, oh. A seventy. Magkano naman sa inyo?
one hundred.
Eh, pag dalawa, one fifty kaya?
Hindi kaya.
Uy, mahal.
Charge na po.
Bawasan mo naman.
Fix na po yun.
Dalawa naman eh. Ha?
one hundred lang po ang last price.
Dito? Maganda ba pag nagdidikit? Ha?
Alin?
Maganda sa inyo pag nagdikit?
Oo, pa ano lang din po, kami na din naman nagkakabit niyan, eh.
Oo nga.
Tatanggalin naman namin 'pag hindi niyo nagustuhan.
Kaya nga, ano na lang. one fifty na lang dalawa. Hanggang one eighty. Hindi mo bibigay? Ah, ganito yon. Ito yung A seventy-two. Ayan, A seventy-two. Tama yan. Ha? ninety na lang isa. Kaya dalawa naman kukunin ko.
one hundred lang po ang
Ang bukas na. Wala na, isa lang.
Parehas ba na A seventy-two?
Oo, dalawa. Dala ko, dalawa.
Ah, ito yan. Ba't wala nang laman? Ah, naka-sealed. Naka-sealed pala siya. Inopen lang pero bago pa rin. Maganda ka ba magkabit, Neng? Ah, sanay ka na? Yung naano ko kasi dun sa ano, Quiapo, hindi sanay. Nag, nag-ano lang, hindi naman niya sinabi hindi siya marunong. Dalawa yung kakabitan mo. Yung casing niya ito lang. Magkano naman sa inyong casing, Neng?
one hundred din.
Plastic, yung ordinary lang?
Oo.
Pwedeng makita.
Ganito.
O, simple lang. Ganito lang, puti lang din. Ganito lang, oh. Puti lang din.
Hindi ko lang sure kung may clear pa eh, pero.
Ayoko nang may cover. Yes. Gala-gala mo hanggang sa susunod kong mga pagbablog, mga guys. Thank you very much. Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you. At naayos na yung ating original na cellphone na nabasa ng ulan. Okay, hanggang sa susunod. Ngiti muna tayo dyan. Babu!